One on one, walang personalan.
10 sandali, mag-aalas 10 tayo. Alamin natin ang reaksyon dito ng impeachment court. Narito ang kanilang tagapagsalita, Attorney Reginald Tongol. Attorney Tongol, Igan at Connie, magandang umaga po.
Good morning po. Attorney Tongol.
Ano? Remote one?
Remote one.
Inyong lahat.
Ayan.
Okay, ayan na si Attorney. Okay, Attorney, dito sa naging desisyon po ng Supreme Court, bagamat lahat tayo ginagalang po yan, ano na po mangyayari sa impeachment court? Alam ko magko-caucus yata sila dahil sabi ang Senado is to try and convict, no, or ika nga dismiss ito.
Decide.
Mandato.
So ano-ano direksyon ng ating impeachment court at nanumpa na ba yung mga bagong senador?
Yan yung mga i-determine mamaya sa caucus, Igan.
Ah, mamaya, okay.
Isa yan sa mga pag-uusapan doon sa call ni Senate President Escudero na mag-caucus. Matatandaan ninyo na usually gusto niyang talakayin ang mga gantong issue sa plenary. Ngunit syempre, ito ay very sensitive situation dahil kung ano man masabi ng bawat senador sa plenary, maaari itong makaapekto sa kanila personally rin, no?
Totoo, oo.
Syempre, ayaw naman ng Senate President na ma-embarrass sila in public at pati yung Senado na rin in public kung ano man yung mapagbotohan doon.
Opo.
So mas maganda na pag-usapan nila yon in a closed chamber.
Ang hirap naman na ituloy, eh, ang tingin ng Supreme Court, unconstitutional yung articles, di ba? Ang hirap eh. So, within 15 days, ang motion for reconsideration. After that, baka palang pare-pareho tayong ano eh, no? Nakatunganga rito, Attorney Tongol, di ba? Parang ano tayo, wait and see lang eh.
Tama yan, Igan. Kung matatandaan ninyo, ang Senado po ay party rin po dito sa mga kaso na to na na-consolidate.
Opo.
So, meron din pong remedy yung Senado kung sakaling makapagbotohan po yung mga senador at i-decide po nila na kailangan na lang po rin nila mag-file ng MR, then yun din po yung gagawin nila. Kung hindi naman po yun at magde-decide sila na they will just accept as final the decision of the Supreme Court, then hindi na po magpo-file ng MR.
Opo.
So yun po yung mga tricky questions that they have to decide on.
Okay, oo. Tama, oo.
And isa pa pong question din dyan, no, kung paano po nila i-decide po yun. Will it be Senate as a legislative body o Senate po as an impeachment court? So they also have to hurdle that issue kung paano po nila, paano sila magbobotohan, anong klaseng hat po yung kailangan nilang isuot.
Oo. Wow.
Ayan, eh, pero may majority at may minority. Parang, kamusta ho ang setup ngayon sa Senado? <laughs> Nagkaroon na ng finality doon sa mga pinag-uusapan initially kung sino ang mga magiging parte po ng majority at ng minority.
Connie, kung nakinig ka doon sa speech kahapon ni Senate President, gusto niya ng collaborative effort ng buong Senado. So kasama dyan ang minority. Hindi naman porket merong hindi sa kanya bumoto, eh hindi na po sila isasama sa pag-uusap. So isa pa rin po silang Senado at gusto niya po unified po yung front nila when they tackle this type.
Opo. Nakinig ako talaga doon sa sinabi.
Mukhang
Kaya lang syempre may perception kasi na yun nga no, yung sinasabi na talagang para may mga sumusulong na for impeachment, meron naman nagsasabi syempre kilala na, 'di ba, na talagang may ayaw eh, 'di ba?
<laughs> hati pa rin. Oo.
At itong lima na minority ngayon, eh parang wala eh.
Pero mare, kakaiba kasi ang minority leader na si Senador Tito Sotto, binoto niya si Senate President Chiz Escudero.
Binoto niya si <laughs> same thing din naman.
Oh.
Si Senator Chiz, binoto niya rin si Senator Sotto.
Parang ano, oh.
Parang ano to, gentlemanly approach no <laughs> on the matter.
<laughs> Tignan natin yung dynamics ngayon sa Senado.
Oo.
Oh, attorney.
Part po yun ng ano no, ng tradisyon ng mga na nominate na Senate President. They do not vote for themselves, they vote
Oo.
Yes.
for each other po as part of statesmanship.
Ayan.
So yun, maiisip naman po natin no na hindi naman po porket bumoto po sa isang panig yung mga senador, eh yun na rin po yung klase ng boto na gagawin po nila in terms of the different issues. So I think they will not vote naman po based on, opo, tama po.
Independent pa rin.
Okay.
Oo.
Anong oras po yung caucus, attorney, bago mag-session?
Mga 2 o'clock po at nagpatawag po ng session ng 4 o'clock po or 3 o'clock if I'm not mistaken kanina po, kahapon po.
Oo. At saka, ulitin ko lang yung kanina, baka na-miss natin yung nanumpa na yung mga bagong senador bilang judge.
Sa 20th Congress.
Nanumpa po sila as senador, pero hindi pa
As senador.
Senador, senador, oo.
po sila nanunumpa as senator judges po.
So, imbitado ba sila sa caucus?
So,
As Senate ito, as Senate.
opo. Tama po kayo.
As Senate, oo.
As Senate po, as Senate.
Kasi dalawa katungkulan nila ngayon eh, no?
Yes, dalawa.
Senator at senator judge.
Yes, oo.
Oo.
At sinasabi nga ni Senator Risa, hindi ba na tuloy pa rin dapat kasi ano eh, naka-in session pa rin kumbaga yung impeachment court, parang ganun daw. Pero ang daming <laughs> question dahil nga doon sa lumabas sa Supreme Court decision.
Oo nga. Oo.
So, wait and see na lang.
Tama po. So, ina-expect namin, Connie, no, na kapag meron pong mag-motion po sa Senate floor po as a legislative body na mag-convene po yung impeachment court, and kasama na rin po doon yung pagsuswear in po muna ng 12 na mga senator as senator judges as condition po.
Bagong. All right.
Okay.
All right. Thank you, attorney.
Attorney Tongol, good luck po. Ingat po kayo mamaya. Caucus, caucus.
Maraming salamat po sa inyo.
Attorney Reginald Tongol, spokesperson, Senate Impeachment.